Magandang araw! Ngayon ay susubukan natin pag-usapan ang wika sa panayam at balita sa radyo at telebisyon. Ano nga ba ang nagiging gamit ng wika sa larangan ng pakikipanayam? At gayon din, ano ang gamit ng wika sa larangan ng pamamahayag, maging sa radyo man, telebisyon o internet? Suriin natin ang gamit ng wika sa mga nabanggit na larangan. Madalas mapapansin natin ang malaking epekto o impluwensya sa paggamit ng wika mula sa pamahayagan o dyaryo, radyo, telebisyon at internet. Na kung ano ang pinakatampok na isyu sa lipunan, ano ang pinakatampok na gamiting salita. Dahil sa mga nakikilala o natutukoy nagiging popular na balita o issue, yun din ang nagiging palasak na ginagamit ng mga tao. Ibig sabihin, dito pumapasok yung lantarang gamit ng wika na nagiging arbitraryo sa tao. Kung makikita natin, ito ang dahilan o ang nagiging dahilan nito ay ang paggamit ng maraming tao sa salitang ito. Nagiging popular, nagugustuhan at tinatanggap ng tao. Kaya't maraming tao ang natututo ng bago o usong salita dahil na nga sa napapanood, napapakinggan o nakikita sa balita. Ngayon, ano nga ba ang balita? Pag sinabi nating balita, ito ay paghahatid ng mga kaganapan o pangyayari batay sa katotohanan na naganap o realidad ng pangyayari. Ito ay maaaring nagdaan, pangkasalukuyan o panghinaharap. Layunin nito na makapagbigay ng impormasyon sa nagaganap para sa maraming tao, magkaroon o magbigay ng kabatiran para sa mambabasa, tagapakinig o mga manonood. Ano ba ang kahalagahan ng balita? Ang kahalagahan ng balita sa radyo, telebisyon, ito yung mga unang uh, naging kasangkapan o instrumento para maiparating ang mga pangyayari. Sa pamamagitan nito ay nalalaman ng mga mamamayan o ng tao ang mga halagang pangyayari katulad sa mga kalamidad, kalagayang panlipunan, pampamahalaan o mahalagang anunsyo na dapat ay maibigay ang kabatiran sa mga mamamayan o mamamayang Pilipino. Ngayon, nagkaroon pa rin tayo ng internet at batay sa internet, marami tayong iba't ibang uri na mapagkukunan ng balita. Nandyan ang ating iba't ibang social media, uh, Facebook, Twitter, at iba pa. Bukod pa sa pinakaunang naging unang-unang ginamit nating lunsaran ng balita ay ang pamahayagan o ang dyaryo. Sa mga nabanggit mula sa radyo, telebisyon, dyaryo at internet, napakalaking tulong nito para sa mga mamamayan na hindi na natin kinakailangan uh, pumunta direkta sa mga taong kinauukulan o otoridad upang alamin ang pinakabago o nararapat nating malamang impormasyon. Meron bang mga bagong tuntunin na dapat sundin? Meron bang bagong kaalaman na dapat na iwasan tulad ng sakit o epidemya?
At may mga bago bang anunsyo na dapat na sumunod o sundin o isagawa ng ating mamamayan. Eh, paano ba inihahanda ang balita? Una na, inihahanda ang balita sa pamamagitan ng mga panayam. Ma'am, ano po yung panayam? Pag sinabi nating panayam o pakikipanayam, ito ay ang pag-uusap o kaya ay pakikipag-ugnayan, pakikipagtalakayan ng dalawang tao o higit pa ukol sa isang paksa. Dito ay malinaw na nagaganap ang pagbibigay o paglalahad ng mga katanungan. At gayon din ito ay sinasagot ng kabilang panig upang magbigay linaw, magpaliwanag at matalakay ang kanilang isyong pinag-uusapan. Maaaring ang isyu ay partikular na paksa sa isang larangan o maaari din naman panlipunang issue. Ang pakikipanayam ay maaari din nating matukoy na primary source o yung sinasabi nating pangunahing mapaghahanguan o mapagkukunan ng impormasyon. Primary o pangunahin sapagkat ikaw ay direktang makakakuha ng impormasyon doon sa mismong uh, autoridad o taong tinatanong. Kaya ito po ay primary, pangunahin o first-hand na pagkuha ng impormasyon. Ang halimbawa ng mga pakikipanayam o panayam ay tulad ng nagaganap sa madalas na nating napapanood sa Pangulo, na kung saan yung mga tagapag-ulat o reporter ay tuwirang nagtatanong sa ating Pangulo at nakakukuha sila ng kasagutan bilang paglilinaw o katugunan ng ating Pangulo sa kanilang mga katanungan. Ito yung halimbawa ng panayam o pakikipanayam. Mayroon tayong iba't ibang uri ng pakikipanayam. Ang una ay ang pan- pakikipanayam na pamimili. Ma'am, ano po yung pakikipanayam na pamimili? Pag sinabi nating pamimiling pakikipanayam, ito yung pakikipanayam na naglalayo na makabatid ng iba't ibang impormasyon o kaya kalahok, participant, at mamimili para sa eksaktong kinakailangan kung bakit nagkakaroon ng pakikipanayam. Halimbawa, ang paghahanap ng isang aplikante o empleyado para sa isang espesipikong posisyon o trabaho. Maaaring tumanggap ng mga mag-a-apply sa trabaho at kakausapin, kakapanayam ang bawat isa at aalamin kung sino ang dapat piliin, sino ang may pinakaangkop na kakayanan o kredibilidad para tanggapin dahil kakayanin niyang isagawa ang tungkulin ng bakanting posisyon ng trabaho. Kaya maaaring ito din ay mga pakikipanayam kaugnay sa pagpasok ng mga mag-aaral sa kolehiyo. May mga kalahok na mag-aaral na nagnanais pumasok sa isang kolehiyo. Dito magkakaroon ng pakikipanayam ng pamimili ng mga mag-aaral. Sino-sino sa mga mag-aaral ang karapat-dapat na tanggapin sa paaralang iyon dahil pipiliin kung sino ang talagang angkop para sa kurso na ibinibigay na mayroon sa paaralang iyon. Sino ang angkop para sa mga programa.
Ang ikalawa namang uri ng pakikipanayam ay ang pakikipanayam na pangangalap ng datos. Dito, ang layunin ng pakikipanayam ay walang iba kung hindi makakuha ng impormasyon, makakuha ng mga detalye o uh, makakuha ng datos, lalo na sa mga larangan ng pananaliksik. Maaari ding ang pangangalap na ito ay pagkuha ng kasagutan batay sa opinyon ng mga tao, pwede ring batay sa damdamin ng mga kinakapanayam, pwedeng ukol sa kanilang gawi o dahilan para sa isang paksa o bagay. Sa pakikipanayam sa pangangalap ng datos, maaaring ito ay nagaganap o ang halimbawa nito ay yung katulad sa eleksyon. Bago dumating ang eleksyon, maaaring kinakapanayam ang mga mamamayan, sino-sino ang kanilang nais na iboto, bakit, bakit nila gusto piliin ang kandidatong ito, at iba pa. Gayon din sa pakikipanayam para sa pagpapatala o pagpapablater sa pulisya. Dito inilalahad, inaalam ang mga pangyayari bakit nagpapablater ang isang biktima. Dito sa pagpapablater ay masinsin na kinukuha ang mga detalye o impormasyon ng kaganapan. Maaaring kung kilala ba ang itsura, ang pangalan o saan naganap, kailan ang mga pangyayari. Ikatlong uri ng pakikipanayam ay ang pakikipanayam sa paglutas ng mga suliranin. Dito, naglalayon itong uri ng pakikipanayam na ito na makakuha ng mga mungkahi. Pwedeng ito ay batay sa pakikipagpulong sa isang nasa posisyon o politiko para magkaroon ng katugunan o kalutasan, katulad sa mga halimbawa kumakalat na sakit sa isang bayan o isang barangay, uh, upang magkaroon ng solusyon ang barangay. Gayon din sa mga problema o suliranin na maaaring nakikita sa loob ng isang kumpanya, maaari sila magkaroon ng pagpupulong para magkaroon ng pakikipanayam sa kabuuan ng mga kasapi ng kumpanya at magkaroon ng kalutasan ang kanilang suliranin kung ito man ay ukol sa produkto o kanilang ibinebenta o pagbebenta ng kumpanya. At ang pang-apat na uri ng pakikipanayam ay ang pakikipanayam na panghihikayat, na kung saan uh, kumakapanayam dito ng mga tao sa layunin na mapasang-ayon o kaya ay ma- ma- malaman nila ang ninanais ng tao at baguhin ang ninanais ng tao. Dito pumapasok yung mga halimbawa ng katulad sa eleksyon na maaaring kinakapanayam ang tao, inaalam ang kanilang nais na iboto at dito ay hinihikayat sila na iboto din yung kanilang kandidato na ipinapakilala. So, ibig sabihin, sa pakikipanayam na panghihikayat ay sumasagi din ito sa damdamin at kaisipan ng tao o sa loobin na nilalayon na mapagustuhan o mapagusto ng mapagusto ang kinakapanayam para sa kanilang inilalantad o ini, inihain na paksa. Nawa ay may naunawaan kayo.